Doon na pinakawalan ni Arnie ang nakatagong hangin. Tumuwid, hinarap ang manager, hindi na nakayuko. "Sir," mahinang panimula pero gumuguhit ang apoy. "Bago po kayo pwersang magpalag ng kasalanan, baka gustong tingnan ng quality team tong footage." At tulad ng eksena inuhulaan niya sa isip buong lunch break, kinuha niya sa bulsa ang phone, pinindot ang play. Sa loob ng silid, kumalat sa tahimik ngunit malinaw na audio ang boses ni Dom mula kaninang 11:07 a.m. "Sige, ibaba mo lahat ng Zone 4 reading sa 205 para masisi natin yung tauhan. Kapag nag-complain, sabihin mong hindi niya finollow up ang calibration." Kasabay noon, lumitaw sa screen ang putol-putol na video ng cursor ni Dom na nag-overwrite ng figures, halos katapat ng mukha niyang ngayoy nagyeyelong parang nakuryente. Nagsikip ang hangin. Kahit distansyang 5 metro, napatunganga si Trish. Si Bea napahawak sa bibig. At ang guard na hawak ang incident form, halos mahulog ang ballpen.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
"Delete that!" Sigaw ni Dom, rumagasa. Pero sumalang na ang senior IT tech na si Ralph. Idinugtong via HDMI ang phone sa malapad na monitor sa production floor. Kitang-kita na ng halos 50 empleyado. "Sir," pakiusap ni Ralph, "mandatory to. Kapag may potential falsification, kailangan isumite ang raw data sa BPS at DOLE rep. Nasa manual po." Tumulo ang butil ng pawis ni Dom. Pumula ang tainga. Ngunit nang akmang aagawin ang phone, hinarang siya ni Lemuel at ni Guard Edwin. Hindi marahas, ngunit sapat para pigilan. Ilang kumpas pa, dumating sa pintuan si Engineer Celestino, bitbit ang clipboard, kasama ang dalawang auditor at mismong HR head. Naglagos ang titig ng auditor sa nakapost na video. Sinipat ang mukha ni Dom, saka tumihik. "Mr. Fuentebella, kayo po ba ang gumawa ng alteration?" Wala nang ingay kundi hingal. Hindi nakaimik ang manager na parang inahit ang yabang. "Based on Code 12345, tampering of traceability logs constitutes a major offense." Dagdag ng HR. Suminghap si Dom, nangilid ang luha. Miscommunication lang po."
Pero habang binabasa ng auditor ang karapatan sa due process, tahimik nang inabot ni Arnie kay HR Rowena ang flash drive na may backup video. Kalakip ang email thread kung saan dalawang beses niyang sinabihan si Dom tungkol sa katarantadang calibration. Tinanggihan ng manager. Napakamot sa ulo si HR, napatingin kay Arnie at bumulong. "Maraming salamat, sir. Napigilan mo tong mas malalang iskandalo." Hindi na itinuloy ni Arnie ang "sir," pero sa loob sumigaw ang dignidad na matagal na niyang palang dapat ipagpatayan. 10 minuto pa, iniskurtahan ng security si Dom sa admin room. May naka-standby na representative mula Federated Union at Dowell Rep. Dahan-dahang lumuwag ang balikat ng mga empleyado. Umiyak si Bea sa ginhawa. Kinabig ni Trish ang braso ni Arnie. "Kuya, salamat. Di ka nagbulag-bulagan." Sumilay ang malihit na ngiti ni Arnie pero mas naniningning ang kanang mata niya. Pumasok sa isip ang anak. Hinding-hindi na niya mararanasang makita si tatay na inaapi at tahimik na lamang. Kinagabihan, habang binabalot niya sa supot ang extra meal sa kantin para iuwi, tinapik siya ni HR Rowena. "Ernesto, effective tomorrow, ikaw muna ang officer in charge habang isinasagawa ang investigasyon. Alam namin may lisensya ka bilang ECE at matagal ka nang nag-lead sa preventive maintenance. Ayusin mo. HR and QA got your back." Namimilog ang mata niya, hindi dahil sa posisyong biglaan, kundi sa hustisyang nag-anyong pagkakataon. Pagkakataong ipakitang pwedeng maging manager nang hindi kailangang mang-api. Habang naglalakad siya papunta sa paradahan, napansin niyang gaano kaliwanag ang streetlight, parang ginantimpalaan ng Panginoon ng lakas loob. Sinilip niya ang phone, pinalitan ng file name ng video. Mula dom_tamper.raw.mp4 naging Lesson for All na sinuportahan ng password na siya lamang ang nakakaalam. Hindi na niya balak ipakalat. Sapat na ang leksyon. Sa isip niya, nag-flash ang eksena kanina. Nakayuko siya pero dali-daling tumuwid. Doon niya natantuan na minsan, sapat na ang isang patunay para gumanti sa pamamahiya. Hindi kailangan paluin ng isa pang palpak na sistema. Ang video ang naging boses ng lahat ng biktima. At sa araw na yon, natikman ni Dom Fuentebella ang sariling lason at natutunan ng buong linya na ang tunay na lakas na tahimik mang nakatago ay laging may oras na sumabog sa tama at makatarungan na karaan.
Alas 4 ng hapon, kumikislap pa ang puting ilaw ng ceiling type T5 sa ikalawang palapag ng Solvix Microcomponents nang marinig sa kabuuan ng production floor ang pagkalabog ng folder sa lamesa ni Engineer Manager Domingo Dom Fuentebella. Matangkad, laging planchado ang baby blue na polo, paboritong pakapalin ang boses kapag gusto niyang ipahiwatig na hari siya ng linya de montahe. Sa harap niya, nakatungo si Ernesto o Arnie Valencia, line technician na 3 taon nang nagbubuhat ng PCB reels at nagre-remedyo ng sirang-sirang conveyor belts kahit di sumasahod ng higit sa minimum. Nakasuot ng behikulang khaki uniform na may butil ng langis sa kwalyo at kumikislap na pawis sa sentido. Sa gilid, nakahilera ang mga kasamahan nilang nagkukunwaring abala. Si Trish na QA, si Lemuel na tester at ang bagong OJT na si Bea. Ngunit bakas sa mga mata nila ang pag-aasiwa. Hindi nalingid sa sinuman ang pamosong Dom Drill na linggo-linggong ritual tuwing may palyadong output. Ngayon, si Arnie ang nakasalang. May down error raw na reflow underheat ang batch #FP-B714 at bagaman pinirmahan na ng QA na pasado sa specs, hinanap ni Dom ang masisisi para maipakitang may hawak pa siyang leeg kahit bagsak ang KPI. "Sagutin mo ko, Valencia," singhal ni Dom. Tinuturo ang dibdib ni Arnie na para bang barel na pauusukin ng bala. Pumailanlang ang takot, lumuwang ang singit sa pagitan ng tapang at kahihiyan. 10 boards ang bumalik na may cold shoulder. "Hindi ba trabaho mong bantayan ang temp controller? Ano ka, tulog?" Hindi makatingin si Arnie, binibilang sa isip kung ilang araw na lang bago niya makumpleto ang pang-down payment sa gastusin sa Ateneo Junior HS Scholarship ng anak niyang si Miko. Pinangakuan niya itong di na papalya sa science fair, kaya kahit kumakagat ang hiya, kinuyom niya ang palad at bumulong. "Sir, naka-log po sa data logger. Stable ang Zone 4. Baka po mismatch sa stencil." "Aba, palusot," putol ni Dom. Nasampal ng daliri ang tagiliran ng mesa. "3 taon ka na rito, hindi mo pa rin ma-absorb na pag pumalpak, tao, hindi makina ang may mali. Ikaw lang sa shift mo ang may access dyan." Napasinghap si Trish, pero kinagat ang labi. Sa email kahapon, nag-request siyang palitan ang lumang thermocouple. Hindi yun inaprobahan ni Dom dahil wala sa budget. Sa gitna ng alingawngaw, bumubulong sa loob ng bulsa ni Arnie ang lumang Android phone. Nakasaksak sa power bank at naka-standby sa voice recorder mode. Isang linggo na niyang ginagawa yun matapos mapagtanto sa sunod-sunod na eskandalo na mapanganib lumaban ng walang ebidensya. Noong nakaraang quarter, binagsakan ng written warning si Joy, isang single mom, dahil daw overbreak kahit kitang-kita sa CCTV na si Dom ang nag-utos sa kanyang alalayan si VP Flores sa tour.
Tinanim ni Arnie sa isip ang ideya. Kung merong video ng mga palagpak ng pag-abusong yun, pagsigaw, pagmumura, pag-alter ng logs, maipapasa niya sa HR o sa DOL sakaling kailangan. Pero hanggang kaninang umaga, hindi niya inakalang darating ang pagkakataong gagamitin niya agad. Kasi bago mag-lunch, nakita niyang binabackread ni Dom sa sariling PC ang temperature data tapos nakadrag ang third-party app. Mukhang ine-edit ang raw CSV bago i-upload bilang proof of negligence. Eksaktong oras na inutusan pa siyang kumuha ng solder paste. Lihim niyang tinutok ang self-camera sa likod ng CPU, sapat para masilip kung paano kinokopya ng manager ang column C saka pinapalitan ng mas mababang reading. Hindi ramdam ni Dom ang tahimik na lente. Busy sa yabang at minamadaling mai-email sa Makati HQ ang investigative summary. Yon ang andata ni Arnie ngayon. Hindi balang papatay, kundi liwanag na sisira sa anino. Tumango si Dom sa security guard. "Edwin, kunin ang incident form, papapirmahan ko rito sa harap ng lahat." Lumapit ang gwardya, nakikinig dahil alam niyang tuwing may ganito, hihilahin na sa factory gate ang kawawang tauhan. Ngunit bago makausad ang pahayag, umubo si Lemuel at binugkas na, "Sir, di ba may review po tayong gagawin?" Ngunit tinapunan siya ng nagbabagang titig, "Tikom!" Uusad na sana si Dom nang biglang tumunog ang speaker sa may mezzanine. Si Ma'am Rowena, HR head, nag-announce, "All personnel, alert, may on-site inspection po mula sa Regional Bureau of Standards sa loob ng 10 minuto. I-freeze muna lahat ng outgoing shipments hanggang makapag-sign off si Engineer Celestino." Nag-iikan ka nang ang buong linya. Kung may gagalaw maisa, pwedeng ma-audit. Nabaling agad ang pawis ni Dom sa sentido. Malaking puntos kung papasa, malaking bulyaso kung may makita. Pero hindi pa rin tinantanan si Arnie. "Mamamalasin tayong lahat kung hindi mo to aakuin," bulong niyang may kamay pang bumundol sa balikat ng empleyado.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!